Yun! Pugita na naman, ang laki. Yun. Ayan. <laughs> Baka makabitaw pa yan. Two crabs, malambot. Yun, pugita uli. Wow. Halabira. Paramdam kayo mga pugita kayo. Lalaki. Iyan. Oh, oh, makabitaw pa yan. <laughs> Pugita na naman. Ayos. Sunod-sunod na yan, boy. Sunod-sunod na, pugita. Na naman. Pugita na naman. <laughs> Alright.
Sigang.
Pasayan, pangsigang.
Pag uwi ko, may magluluto na doon.
Yun.
Yung asawa ko.
Pasayan, pangsigang. Yun, pugita pa rin. Ang laki na naman. Ayos. <laughs> Shoo! <laughs> Laki ah. Isang piraso, isang kilo. <laughs> Alright.
Right.
Ayan, puro pugita, puro pugita.
Palpak.
Waray personala na.
Girisi talaga.
Pugita pa lang.
Kagayong ko sa pugita ka ito na.
Suwabe na.
Game para girisin dito. Birilin ang payo ng pugita ka, buburog.
Timbang-timbang sa pugita.
City. Dena dan boy.
Pagkautso ah.
City, City ocho.
seven point seven point eight. Pugita, seven point eight. So yun mga kaibigan, wala nang impro-impro to. Ratrata na. Dito na kami sa laot ni Poging Boboy. Nakaano na kami? Tatlong bobo trap.
Piraso lang.
Pangatlo yan. Isang alimasag lang naman.
Ganyan ang buhay.
Masyadong malinaw kasi ang ano, tubig. Okay naman yung ihip ng hangin, kaso yung tubig masyadong malinaw. Yung hangin, permanente naman ang ihip niya.
Uy, malaki.
Ang habol namin dito, mga pugita. Kaso nakaapat na trap na, wala pa, wala pang nagpapakita. Ganun talaga. Pag araw ng taghina, talagang taghina. Pangutang na lang kami ng bigas. Ako pala, ako. Kasi ito, si ito, hindi nangungutang to. Mapera to, si Poging Boboy. <laughs>
Oh, yun, meron din isa.
Yon, shout out sa lahat ng mga subscriber namin. Salamat sa inyong panonood. Wala talaga.
Tamino na. Tamino na.
Talagang mahina. Woo!
Oh.
Hipon. Malaking hipon.
Ipon. Oh!
Nakawala pa. Ano ba naman, boy? Isa-isang piraso na lang, pakakawalan mo pa.
Ayaw magpakain.
Sige, pahuli naman kayo. Wala kaming pangbigas.
Niniwala ba kayo sa may balat pag may kasama mo?
<laughs> Ayan, ayan, ayan.
Ah, ito, dalawa.
Ayan, meron.
Dalawang piraso.
Okay na yan. Okay sa alright. Ano pang hinihintay mo dyan? Eh, may dalawa. Oh.
Pero naniwala kayo sa may kasama mo may balat?
Mahina pa ba yan? <laughs>
Talagang mahina.
Shout out kay Louis Salgado Vlog, Sam Backyards, Melchor Roda Vlogger, Randos Moto Vlog, at sa lahat ng mga subscriber namin. Shout out sa inyo lahat mga kaibigan. At sa mga O F W na laging nanonood ng aming mga video. Ingat kayo dyan palagi. God bless you all mga kaibigan. Sa mga followers ko sa Facebook, shout out sa inyo lahat.
Ta.
Boy, nakaano na tayo ah. Ilang trap na yan, oh? Pampito na. Apat na piraso pala yung alimasag natin. Grabe tagina ito boy ah.
Ano magagawa? Ganyan ang buhay.
Yun, ang laki. Blue crabs. Blue crabs, dalawang piraso. Isang crab. Alright. Yun. Okay. Ang laking pugita. Yan. Laking pugita. Yan ang target namin dito. Mga pugita. Minsan nakaka fifteen kilos kami niyan dito. Ngayon, isa pa lang. Isa pa lang nagpapakita. Sana masundan.
Sana masundan.
Huwag na. Ay, sobra.
Da, nung nakaraan, mga twenty kilos yun, oh. twenty kilos ba yun?
Sige.
fifteen. Nung nakaraan, fifteen kilos na pugita. Ngayon, isa pa lang ang nagpapakita, nakakailang trap na tayo. Oh, dami na, oh. Dami na nababatak namin, oh. Isang pugita pa lang ang ano, nagpaparamdam. Ayan, laki. Isa pa lang ang nagparamdam. Sana masundan uli. Yun, isda.
Ayan.
Alright.
Ano pa ba?
Sige lang, kahit ano. Basta laman, may laman. Yan.
Titi.
Ano yan? Butiti. Butiti.
Ayun, kita.
Butiti laot. Yun. Pugita uli. Paramdam uli. Dalawa. Dalawang pugita. Yan. Alright. Okay. Alright. Blue crabs. Ang laki ha, boy ha. Wow. Blue crabs.
Ayun,
<laughs> Andito tayo sa mga tahongan. Yan ang pinagpapakapitan ng mga tahong. Nasa kalagitnaan tayo ng dagat namin dito. O yan, tapos na tayo sa isang latag. Nakatatlong pugita lang tayo.
wala.
Ah, dalawa.
Huwag mong dagdagan.
Tsaka mga crabs. Tapos na tayo sa isang latag. Dalawang pugita lang nagparamdam. Tsaka yung mga blue crabs na anim na piraso siguro yun. Doon. Ba- batak ulit tayo ng meron pa tayong babatakin. Hanap tayo ng area na mapaglalatagan natin. Kasi medyo mahina doon sa pinanggalingan nito. Kaya maghanap tayo ng area. Ayan yung mga ano dito sa gitna. Yung tawag dyan ay bunuan. Panghuli ng mga isda. Nagtatrap sila dyan papunta doon. Papasok. Okay, latag na tayo. Latag na, latag na.
Alright.
Alright lang din. Wala naman tayo magagawa kung mahina eh. Talagang ganun. Ang buhay mandaragat. Minsan, dumajakpat din. Kahit pa minsan-minsan.
Pero naniwala ba kayo sa kasabihan? Pag may kasama ka may balat, wala talagang huli.
<laughs> Na naman!
Ah.
Yun. Okay. Alright. O ayan, nandito na tayo sa pangalawang latag. Paramdam naman kayo, maawa na ka sa amin. <laughs> Woo! Talaga naman. Ganito na lang kami pagka ano, mahina. Tinatawanan lang namin. Pangalis ng pagod. Ayan. Dito tayo sa pangalawang latag.
Oh, pugita.
Ayan, ayan. Nagparamdam na. Yun. Nagparamdam din ang pugita. Nagparamdam din ang pugita. Yun. one zero. Unang trap pa lang, may pugita na.
Mga sampung pugita.
Nagparamdam din sa pagmamakaawa ni Pay Garong. <laughs> Yan. Suabe. Okay. Alright.
Dilaan ko.
Ayun na. Nakakatakot yun. Yan ang iniingatan namin dito, yung nakabitaw. Yung bitin. Kasi makamandag yun eh. Delikado yun. Pag nakakagat, parang kobra yun sa sa ahas sa bundok, parang kobra ang kamandag niya. Hindi ka magtatagal. <laughs> Ano, madami? Mahina!
K-Town.
Shout out sa'yo, kaibigan! Yun.
Karayo.
Mahina rin daw sa kanila. Tawag doon sa panghuli nila, bintol. Bintol.
Ala ka upat pa lang nakasat.
Ano pang hinihintay mo dyan, boy? Ayan. Mayroon tayong isda at mayroon pang alimasag. Yan. Yuhuu. Okay. Alright.
Wala pang isang kilo yung alima.
Yan. Blue crabs. Okay na yan. Paisa-isa lang basta meron.
Ito nga, wala.
Paisa-isa lang basta meron. Okay yan. Yun! Wow, iyan ang mahal, boy. Sugpo. Yan.
Sumpo.
Sugpo, malaking sugpo.
Sum
Malaking sugpo. Yan.
Sumpo? Ba't tinatawag yung sampu? Na isa lang naman yun.
Sugpo.
Oo nga.
<laughs>
Dapat, sam, ano lang.
Blue crabs uli. Ang laki. Wow. Alright. Pasayan. Kamag-anak ng sugpo.
Sampu.
Yung sugpong puti. Kanina, camouflage na sugpo. Ngayon, puti.
Hmm, bugo.
Bugok, zero. <laughs> Isda naman. Usuos. Ang tawag namin dito sa Bicol yan. Usuos. Alright. Sugpo uli. Wow. Sige lang, sige lang. Damihan nyo. Mahal naman yan.
Oh, mahal. Isisigang ko yan.
<laughs> Sisigang mo lang ba yan?
Yung pa, meron pa.
<laughs>
May sumpo pa.
Grabe ang halan-halan, boy. Sugpo, another sugpo. Yun, may ano pa, kanigit.
Nugot.
May kanigit pa, may sugpo pa. Huwag mo nang pakawalan yung sugpo uli na yan. Yan. Sayang yan.
Sayang, ang sarap nito, sinigang.
Mahal ang kilo niyan.
Walang mahal-mahal. Sarap nito sinigang.
Yan.
Pag ibibenta mo, tapos bibili ka ng tuyo, wag na.
<laughs>
Doon ako sa
Blue crabs uli. Yan. Matigas, boy. Alright.
ang tigas ng bato.
Ayan. Alimasag, babae. Ay, may itlog. Bitawan, bitawan. Say, oh, bitawan niya.
Huwag.
Sayang yan. Milyon yan. Yun, bye-bye. Milyon ang ano niyan. Pagka napisa. Boy, parang ang bait mo ngayon, boy. Binibitawan mo yan. <laughs>
Para naman sa atin talaga yun.
Yan. Tama yan. Pag nagpisa yun, milyon na alimasag yun. Tayo rin uhuli nun.
Ayan.
Ayan, tapos na ulit tayo. Okay. Alright. Latag na ulit tayo sa pangalawa. Ayan, dumikit na tayo sa ano. Dumikit na tayo sa tinatawag na tahungan.
Para maraming pugita bukas.
Tayo may
Yan. Alright. Yan. Alright. Pangatlo. Uy! Alimusan, boy. Wow.
Tapos isang alimasag.
Yan. Tsaka isang napakalaking blue crabs. Ay, dandahan lang sa alimusan. Baka matinik yan.
Woo!
Taktak mo na lang yan dun sa lalagyan.
Hindi na sa akin.
<laughs> Ayo.
Gusto mo, hawakan ko?
Uwi tayo ng alanganin yan. Alright. Yun mga kaibigan, pangatlong latag na tayo.
Hindi sa bali konti, basta marangal. Ah, naghahanap buhay.
Okay. Ganun talaga ang buhay mangingisda. Talagang sakripisyo man. Hindi namin nalintaan ang pagod. Basta may huli kahit konti, may pambili lang ng ano, pagkain.
Ayan, oh. Sabi mo, mahina. Ito lang naman ang sabi. Ayun po, oh. Sabi mo, mahina. Pero,
Wow!
Lurap.
Yan. Uy, uy, ang dami. White edit ah. Ayos ah. Apat malalaki.
Kabila.
Alright na alright.
Kabila. So,
Apat malalaki. Solve ang isang bobo trap na yan. Solve na solve.
okay, oh.
Oh. Lalaki.
Isa. Dalawa.
Apat.
Tatlo. Apat.
Alright.
Tagina.
Yon. Blue crabs na naman. Ang laki.
Ito.
Wow. Alright.
Tagina.
Ayos na yan. Kahit pa isa-isa, basta meron. Yun. Pugita na naman. Alright.
Ano natin ano? Go. Umait ka pa. Dito, mali na.
Shout out sa'yo, kaibigan. Karami ka na ng huli.
Pang kilo.
Limang kilo, okay na yan. Basta may pambigas. Arat. Nawarat ng alimango, sobrang laki ng butas. Susihan mo na yan. Yun. Pugita na naman, ang laki.
Kinain ng alimasag.
Yun. Ayos. Alright. Ang laki pugita.
Ayan. <laughs> Baka makabitaw pa yan. Two crabs, malambot. Yun, pugita uli. Wow. Halabira. Paramdam kayo mga pugita kayo. Lalaki. Iyan. Oh, oh, makabitaw pa yan. <laughs> Pugita na naman. Ayos. Sunod-sunod na yan, boy. Sunod-sunod na, pugita. Na naman. Pugita na naman. <laughs> Alright.
Sigang.
Pasayan, pangsigang.
Pag uwi ko, may magluluto na doon.
Yun.
Yung asawa ko.
Pasayan, pangsigang. Yun, pugita pa rin. Ang laki na naman. Ayos. <laughs> Shoo! Laki ah. Isang piraso, isang kilo. <laughs> Alright.
Right.
Limasag. Okay. Dalawang malaki. Alright.
Sa mga kapwa ko mga lalaot, kung magpanday naman itong bubo trap, kunin lang yung huli, huwag yung hiwa-hiwain yung bulsa.
<laughs>
Kasi hindi problema yung buksan yung bulsa, kunin yung huli. Hindi lang yung chachap-chapin nyo yung ano, yung bulsa. Kasi paano yung kami na nag-ano, hirap.
Oo nga, oo nga. Kunin lang laman, huwag nang hiwain.
Manglalaot na ganyan.
Naku po, ayan o, binutas talaga.
Oh.
Binutas talaga, linakyan ng butas.
Oh.
Aba, ang gagawin yan?
Kaya, kung sino man kayo,
<laughs>
dapat patas lang na ano, maghahanap buhay.
Patas lang laban.
Kunin lang niyo yung huli, huwag lang ganito.
Sulsin na naman tayo niyan.
Kita mga taga kasi
Yon. Meron na naman nakialam sa ano namin, sa trap. Kinuha yung laman, ang masaklap. Hindi man lang tinanggal sa bulsa. Hiniwa, hinihiwa nila yung ano, bulsa. Laki ng butas, lalaki. Okay lang naman sana kung kunin yung laman dahil kailangan niya yun. Baka pambili niya rin ng bigas. Kaso, sinisira niya yung bubo trap.
Huwag kayo magpapahuli. Lahat ng ano, lahat ng nakuha nyo, kulang pa yan pambayad dito sa bubo trap. Sinasabi ko sa inyo.
Sayang. Ayan oh. Napapatagal kami dahil nagtatahi. Dapat kunin na lang yung ano, yung laman.
Buksan na lang nyo yung bulsa. Ganito.
Buksan yung bulsa.
Huwag yung ganyan no, na hihiwain nyo.
Hinihiwa, hinihiwa ng itak.
Wala naman sana problema kung kukunin lang yung laman.
Problema na nga ito. Problema pa yung ano.
Meron talagang ayaw lumaban ng parehas. Kinuha ng laman, sisirain pa. Shout out sa'yo kaibigan kung sino ka man. Sana sa sunod, kunin mo lang yung laman, huwag mo na sirain. Konsensya ka naman, nakaka... Mahirap magsulsi nito, mahirap magtahi. Tingnan mo yung ginawa nila, oh.
Anday ni kay anday kay mga law kani iyo lang anday kay gano.
Pakita mo nga, boy. Oh, tingnan mo yung ginawa nila, oh.
Ano?
Grabe naman yan. Dapat kinuha na lang yung laman. Grabe naman yung pagkakagawa ng ganyan. Pero mo, ang laki niyan. Itak talaga pinanghiwa dyan. Kung hindi kutsilyo, itak. Grabe naman yan. Ayaw na lang kunin ang laman kung kailangan niya eh. Dahil sisirain pa yung trap. Hiniwa talaga. Ang haba ng pagkakahiwa. So yun mga kaibigan, pauwi na kami ni Poging Boboy. Yan. Andun ang huli natin sa unahan. Mamaya, papakita ko na lang sa inyo. Bali, off camera muna kasi ayan o, lakas ng ulan. Oh boy, ano masasabi mo doon sa ano?
Sa nagnakaw.
Oo.
Huwag lang kayo magpapahuli. Ha?
<laughs> Ayan, shout out! Sa mga followers ko dyan sa Facebook, subscriber sa YouTube, yan, saka siya.
Shout out sa pumupunit ng bulsa ng Bobo Trap.
Yan.
Kung magku kung magkukuha kayo ng huli, huwag na yung hiwain ng itak. Tanggalin na lang yung bulsa. Kasi ang hirap. Ang hirap magsulsi ng ano, lambat. Lalo na pag sa laot ka. Laban na ng patas para wala tayong ano, utang.
Yan. Yan, tama. Buksan lang yung bulsa. Kung kukunin yung laman, wag naman hiwain. Maawa naman kayo sa amin. Kawawa naman kami. Naghahanap buhay din kami, pambigas. Shout out sa'yo kung sino ka man.
Tapos yung huli.
So yan mga kaibigan, pauwi na kami. Yan ang huli namin, oh. Oh. Dahil pugita. Puro pugita lang.
Medyo mainit yung ulo. <laughs>
Ayan, maita ulo ni Poging Boboy. Dahil doon sa nagpunit nung mga bulsa ng aming bobo trap. Ayan, puro pugita, puro pugita.
Palpak.
Malaki ng pugita.
Yaw nang kasaga. Yaw nga ni para girisi mo ng bubo.
An, ang gigirisi.
Waray,
Then
waray personalan na.
girisi talaga. Nawat kami sa puntay. Uwan, ano taduman?
Tarin.
Atitso.
Ay, ayaw na kayo ito.
Ulit balik eh.
Pagparong-parongon mo na ito saga.
Mali. Kali hmm? Mali.
Pugita pa lang.
Kagayong ko sa pugita ka ito na game para girisin bubo.
Suwabe na.
Birilin ang payo ng kugita ka buburog.
Timbang-timbang sa pugita.
City. Dene den boy.
Pagkautso ah.
City, City ocho.
seven point seven point eight. Pugita, seven point eight.
Ay.
two point one. Alimasag.
Tudo asan kuan? Dapat dus uno.
Dalawang salang.
Oh, sakto.
Sakto dalawang kilo. Ayan, sariwang sariwa.
Dos dos man ayo.
Dito pa lang, may bumili na nung ibinenta namin na ano, pugita. Ayan.
Oh, kuan yan. Kuan yan. Basta bawas.